Uh, listening to the testimony of uh, Congressman Toby and uh, Governor Bonds.
Okay, kung wala na po sa kanilang dalawa ay uh, gusto kong ah, banggitin sa inyo ngayon. Ah, meron po tayong resource person dito na nagkusa na po siyang magbigay ng kanyang sworn statement sapagkat iniisip po nila yun ang madali na makatulong sa ating pamahalaan sa paghahanap po natin. Your excuse, uh, uh, Rep Toby. Maalala po ninyo, in the last hearing, this uh, committee floated the idea of uh, giving uh, the contractors particularly an option to uh, to take advantage of uh, uh, the the state witness protection law sapagkat uh, napakalaki po ng problemang kinakaharap ng bansa natin, particular na po dito sa mga flood control projects na talaga namang ah, nakapagbigay ng alalahanin, hindi lamang alalahanin kundi galit sa ating mamamayan. Meron pong nagkusang loob na gustong magbigay na ng kanilang ah, sworn statement at kinakailangan pong ah, <clears throat> ipresenta natin sila ah, sapagkat ito'y ipinadala nila sa inyong lingkod, sa chairman of the House, uh, sa chairman of this uh, Blue Ribbon Committee. May I call on uh, Missus Sarah Discaya to please uh, present uh, and read before us your sworn statement.
Sorry. Magandang umaga po sa mga kagalang-galang na senators at miyembro ng Blue Ribbon Committee, lalong-lalo na kay ah, Senator Rodante Marcoleta, Chairman ng Blue Ribbon Committee. Ano to, ah, joint ah, statement ng namin mag-asawa. So I will read partial and then my husband will also read the other pa- half of the sworn statement. So ka- kami si Pacifico F. Discaya the Second and Cezarah Rowena Discaya, mag-asawang nasa tamang edad, parehong Pilipino. Number, number one. Number one, noon two thousand three, kaming mag-asawa ay tinayo ang kumpanya na pinangalan namin Saint Gerard Construction. Ipinarehistro namin ito sa D T I, nakakuha ng contractor's license at nagsimula na lumahok sa mga pribadong construction projects. Number two, kinalaunan nagsimula na rin kami na lumahok sa maga- mga government projects.
Natuklasan namin na hindi naging madali ang trabaho sa mga government projects. Madalas ma- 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 mahirap ang paniningil ng bayad at matagal bago kami mabayaran ng, ng gobyerno. Number four, hanggang dumating ang pagkakataon, lumapit sa amin ang isang kaibigan na si Vol- Voltaire Claveria at inalok kaming magkaroon ng proyekto sa national level gamit ang aming lisensya. Number five, ipinakilala, ka- ipinakilala niya ang sarili niya na nagtatrabaho para sa isang congressman at nangakong kapag nagbigay kami ng pera ay may makakakuha kami ng proyekto. Number six, dahil wala kaming alam sa kalakaran sa pambansang proyekto sa gobyerno, nagtiwala kami at ibinigay ang lahat ng ipon naming mag-asawa. Sa kasamaang palad, niloko lang niya kami. Naglaho siya, dala ang pera namin mag-asawa. Nagpunta kami sa D P W H para i-report ang nangyari, pero hindi nila ito pinansin. Kah- kahit ganon, hindi kami sumuko. Gusto ko pa rin gumawa, gawin ng tama ang negosyo, kaya patuloy kaming sumasali sa mga biddings sa gobyerno. Sa kalaunan, ang kumpanya namin ay nanalo sa mga bidding sa mga proyekto sa national government sa pamamagitan ng patas na bidding. Ibinuhos namin ang lahat ng aming pagsisikap para maipakita ang kakayahan ng aming kumpanya na merong maayos na paggagawa, dekalidad na resulta, at natatapos sa tamang oras. Nagkaroon ng konting tagumpay ang Saint Gerard Construction. Kaya minabuti namin mag-asawa na mag-expand at bumuo ng ibang kumpanya tulad ng Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation.
Interjection, Mister Chair.
What is the interjection?
Salamat, Mister Chair. Ah, kailangan ko lang pong umakyat sa office sandali para sa isang pulong, but hopefully pagbalik ay nandito pa rin sina ah, Mister and Miss Discaya dahil meron din po akong mga tanong para sa kanila.
Oh, yes. Uh, we'll make sure that they will be here for your questioning.
Salamat po, Mister Chair.
Mister Chair, point of order.
Yes.
Bakit hindi na lang tayo bigyan ng kopya ng sworn affidavit imbis na basahin na lang niya so we can we can uh, para himayin na, na namin yung uh, kanyang uh, sworn affidavit in order to say in order to save time uh,
We'll make sure that all the members will be given a copy, but uh, the chairman uh, is uh, asking them to read it before us for the record.
no, in order to save time, Mister President, because we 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 have been here since nine o'clock. We already spent two hours and none, not even one of uh, the senators have asked questions uh, addressed to the uh, resource persons present here.
I, I beg the indulgence of the good senator, but it is for the record. Thi- This is a sworn statement, at from this statement, kailangan dito sila matanong na mabuti.
Uh, proceed. Pakibilisan nyo lang para makatipid tayo ng panahon.
Apa. Noon, nung, ngunit nung nagsimula ang makilala ang Saint Gerard Construction, dumating naman ang panibagong pagsubok. Unti-unti na, na nagsilapitan ang mga district engineers at mga regional directors ng D P W H at mga chief, chiefs of staff na mga mambabatas na nag-aalok ng mga proyektong sinasabi nilang pondo ng mambabatas. Noong una, sinubukan naming labanan ng mga ito sa pamamagitan ng pagre-report sa D P W H at pagpapadyaryo ng mga tiwaling kawani ng gobyerno. Subalit hindi sila natitinag sa mga ito. Sabi nila dapat tanggapin namin ang realidad na dapat kaming magbayad sa mga mambabatas kung gusto po namin magpatuloy na magkaroon ng project sa gobyerno. Kung hindi, binabala, binabala nila na mata- matatanggal na sa listahan ang kumpanya namin at hindi na makakakuha ng kahit anong proyekto. Hindi namin ginusto kailanman na mapasa, mapasama, na, mapasama sa ganitong sistema, pero kailangan namin magpatuloy para sa pamilya at mga empleyado namin. Dahil sa aming paglaban sa mga tiwaling bidding, maraming beses na nami, naming naranasan na ma-disqualify ng Bids and Awards Committee ng D P W H na hawak ng mga mambabatas ng, na nagpondo sa proyekto. Dahil naiipit na ang aming negosyo, lumulubog na kami sa lumalaking utang ng kumpanya at peligro sa buhay ng aming pamilya. Napilitan kaming makisama sa kalakaran kahit labag sa aming kalooban.
Ah, magandang umaga po, mi- ah, Mister Chair at ah, ah, kagalang-galang na senators at miyembro ng Blue Ribbon Committee, lalong-lalo po kay Senator ah, Rodante Marcoleta.
Diretso nyo na, diretso na.
Ah, number fifteen, ah, sorry po, Ah, sixteen, paulit-ulit kaming ginamit ng mga nasa pwesto sa sistemang ito. Wala kaming magawa dahil kung hindi kami makikisama, gagawa nila ng problema ang project na, na na-award sa amin sa pamamagitan ng mutual termination o pagkakaroon ng right-of-way problem na parehong nagdudulot ng hindi matuloy ang implementasyon ng mga proyekto. Matapos naming manalo sa mga bidding, may mga opisyal mula sa D P W H ang lumalapit sa amin para humingi at kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto. Ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa sampung porsyento at umaabot pa sa twenty-five percent na naging kondisyon upang hindi maipit ang implementasyon ng kontrata. Ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaksyon ay may karampatang voucher at ledger na nagsasaad ng mga araw at kung kailan nila ito natanggap.
Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former under, Undersecretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Kong Roman Romulo of Pasig City, Kong Jojo Ang of Uswag Ilonggo Party List, Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City, Kong Juan Carlos Arjo Atayde of Quezon City, Nicanor Nikki Briones of AGAP Party List, Congressman Marcelino Marcy Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Leandro Jesus Madroño of Romblon, Congressman Benjamin Benjie Agarao Junior, Congressman Florencio Gabriel Bem Noel of Anwar Party List, Kong Leo de Odie Tarriela of Occidental Mindoro, Congressman Reynante Reynan Arrogancia of Quezon City, uh, Quezon Province, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Teodoro Haresco of Aklan, Kong Antonieta Eudela of Zamboanga Sibugay, Kong Dean Asistio of Caloocan, Kong Marivic Co-Pilar of Quezon City. twenty-one. Mayroon ding mga kinatawan ng ilang politiko na nakikipagtagpo sa amin upang manghingi ng porsyento kapalit ng mga porsyento ng mga proyekto. Ang mga porsyentong ito ay twenty-five percent ay ipinipilit sa amin bilang karaniwang kalakaran na wala akong kakayanang tanggihan. Ilan sa kanila ay sina uh, Regional Director Eduardo Virgilio of D P W H Region five, uh, Director Ramon Ariola the third of Unified Management U P M O, District Engineer Henry Alcantara, D P W H Bulacan First, Undersecretary Robert Bernardo, District Engineer Aristotle Ramos of D P W H Metro First, Pasig City, District Engineer Manny Bulusan of D P W H North Manila Deo, District Engineer Edgardo C. Pingol of D P W H Bulacan Subdeo, District Engineer Michael Rosaria of D P W H Quezon Second Deo. Karamihan sa mga kawani ng D P W H na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kay Zaldy Co na dapat at least twenty-five percent. Si Kong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. twenty-five. Sa tuwing umiinom kami sa Wine Story, sa B G C at Ed sa Shangri-La Mall, sinasabi pa ni Kong Rillo na lahat ng kanyang request para sa pondo ay galing pa mismo sa unprogrammed funds at insertion na inaaprubahan ni Speaker. Ang tao ni Marvin Rillo na si Bogs Magalong ang pumupunta sa amin para kunin ang pera sa aming opisina o sa Wine Story. Si Kong Jojo Ang naman, lagi ring binabanggit sa lahat ng project sa kanya ay papondo ni Speaker at ni Zaldy Co. Mataas ang hinihingi sa project, dagdag pa niya, hindi naman lahat ng pera ay para sa kanya, kundi para kay Speaker at kay Zaldy Co.
Sa lungsod ng Pasig naman, lumapit sa akin ang D P W H Project Engineer na si Angelita Garucha para kolektahin ang parte ni Cong Roman Romulo sa flood control projects noong twenty twenty-two. twenty-eight, number twenty-eight. Pagdating ng twenty twenty-five, si District Engineer Aristotle Ramos ang sumunod na nagpakilala na bagman ni Cong Roman Romulo kung saan thirty percent ang kanyang hiningi ay para kay Cong Roman Romulo. Sinabihan ko, sinabihan ko kay D E Ramos na masyado namang mataas, ngunit sinabi niya na walang magagawa dito dahil pondo ito galing sa unprogrammed funds at insertion galing sa taas. Sa ilang pagkakataon, ang mga politiko na personal na inabutan ng halaga ayon sa hinihingi nilang porsyento mula sa proyekto. Ang pagbabayad na ito ay hindi naman kagustuhan kundi isang hakbang na ginawa namin dahil sa matinding panggigipit. Ilan sa kanila ay sina Kong Antonieta Eudela kasama ang kanyang asawa, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Nicky Briones of A G A Party List, Arturo N. Atayde, ama ni Kong Arjo Atayde, Kong Florencio Gabriel Bem Noel of Anwaray Party List, Kong Eleandro Jesus Madrona of Romblon, Kong Benjamin Benjie Agarao Junior Bagamat naging matinding pagsubok ang kabawas-, kabawasan ng pondo na nakakalaan, nakalaan sa proyekto, pilit at matapat naming sinusunod ang bawat espesipikasyon na nakasaad sa Program of Works na nakasaad sa proyekto ng D P W H. Nakakasiguro kami na nagawa namin ng maayos at matapat ang bahagi o pace ng proyekto na na-award sa amin. Sa katunayan, hindi kami mababayaran, mababayaran ng D P W H kung hindi ito dumaan at pumasa sa maraming material testing na naaayon sa design ng D P W H. Ina-assess at ini-inspect ng D P W H ang bawat proyekto base sa natapos na parte o accomplishment. Napilitan kami na i-absorb ang kabawasan na ito na nagdudulot ng malaking, ng maliit na kita o pagkalugi sa ilang projects. Para sa, para makabawi, dinadamihan na lang namin ang partisipasyon sa mga projects. Taliwas sa mga lumalabas na may mga impormasyon sa, mga, sa publiko, hindi kailanman kami gumawa ng ghost projects. At masugid kami nag-i-inspect sa lahat ng aming mga natapos na projects. Handa po kaming tumistigo ng walang pilit at kusang loob bilang state witness at sabihin ang lahat ng nangyayaring katiwalaan ng Kamara, D P W H at iba pang mga kawani ng gobyerno upang gawin ang tama.
Kami ay lubos na humihingi ng tulong sa Senate Blue Ribbon Committee na pinamumunuan ng butihing Chairman Senator Rodante Marcoleta at kay President Bongbong Marcos para sa proteksyon at seguridad ng aming pamilya. Ang salaysay na ito ay kusang loob namin ginawa at walang sino mang pumilit na gawin ito. Sa katotohanan ng lahat ay nilagdaan namin ang salaysay na ito ng kusang loob at walang pumipilit. Sign, Pacifico of Discaya, nagsasalaysay. Notaryado po.
For the record, uh, this sworn statement was notarized by a certain Attorney Reynaldo F. Segobiense, P T R number two four six seven two six, January fourth, twenty twenty-four. Uh, hanggang ang M C L E ay twenty twenty-five. This was notarized on September sixth, twenty twenty-five.
Mister Chair.
Uh, Mister Pacifico Discaya and Cesaria Rowena Discaya, meron pong pirma sa inyong respective na pangalan. Ito po ba'y pirma ninyo for the record lang?
Yes, yes po, Chair.
Thank you.
Mister Chair, can we ask a copy? Uh, every member.
So, ayan po mga kababayan, nakita nyo mga ka-expat, nakita nyo kung nakita nyo yung mga taong pinangalanan ng mag-asawang Discaya. Ngayon po, eh, isang nakakalungkot na pangyayari dahil sa habang nanonood ta- pala tayo dito, busy tayo dito, ay may nang nangyayari na pala sa kabilang kabilang side kung saan pagkatapos nating mapanood yung buong session ng Blue Ribbon Committee, habang nandito tayo is uh, <laughs> may nangyayari na pala na napatalsik na pala ang uh, Senate President. At tapos uh, nakita natin yung pati si ano, napalitan na rin si Senator Jinggoy Estrada bilang pro tempore at ang uh, Senate uh, Majority Leader na si Joel Villanueva ay napalitan na rin. So isa na lang yung nanganganib tayo na sana ay wag naman palitan, pero malamang ito mangyayari na papalitan din itong si uh, Senator Rodante Marcoleta. Kasi sa nakikita natin ha, malapit na tayo kumbaga. Ito sa sworn uh, statement lang ng mag-asawa, nakita natin na kung sino-sino at malalaking tao talaga yung mga pinangalanan dito. At saka isa sa mga kuwan dito, delikado rito yung kaligtasan ng, din ng pamilyang ito. Kaya ewan lang natin ha. Ito sa sa akin lang ano, sa akin lang opinion na sa ganitong pangyayari, niluluto talaga nila na wala nang makapalag Hindi na makapalag yung taga-Senado, hindi rin makapalag yung taga-Kongreso. Kasi unang-una dyan sa Kongreso, alam naman na natin na talagang, talagang uh, kwan dyan, uh, malakas yung kalaban dyan, malakas yung nakaupo dyan. Na hanggang ngayon, maski sa dami na ng mga nakikita natin ng mga kapalpakan na tinuturo, gaya ng isang kwan natin kanina, yung isang video natin galing kay uh, Toby, Toby Tiangco, yung U S B, na tinuturo, Zaldy Co, Zaldy Co, saka ang uh, <laughs> Martin Romualdez, ang speaker. Uh, ito, pinatunayan pa ulit ng mag-asawang Discaya. So, napakalinaw na para sa ating mga kababayan. Ma- para sa atin, napakalinaw na. Ang kuwan na lang natin dito ay kung papaano natin, papaano tayo makakatulong sa investigasyong ito. Ngayon, ito, ang isa sa pinakamalakas na investigasyon dito ay ang Blue Ribbon Committee na nanganganib pa, nanganganib pa na ito ay makuha ng majority. Dahil ayon nga kay uh, uh, bagong upong atat na si <laughs> uh, Wanbol University na hindi raw pwedeng ipagpatuloy o magpatuloy ang ating mahal na mahal na senator na si Rodante Marcoleta dahil nasa minority siya. So, isa sa mga lutong ano to, uh, wala na naman tayo, talo na naman tayo nito kasi ang mangyayari dito, kung sila na ang magpapatuloy, na takot naman na sila, pagdating sa pinaka-guilty na ito, hindi na nila mapapangalanan ito. Eh dito pa nga lang eh, nakita natin yung uh, uh, yung privilege speech ni ano. Maganda yung privilege speech niya. Pero puro ni ano ni Senator uh, yan yung baka pumalit yan sa ano. Pero siya na ang pro tempore. Siya pa rin ba ang magiging Blue Ribbon Committee? 'Di ba? Parang nasobrahan naman na yata ng pagkagahaman, 'di ba? At saka kung maaari, kung maaari para sa akin lang ha, bilang isang mamamayan is mas mainam sana na i- i- ang ilalagay talaga sa Blue Ribbon Committee ay yung mga maalam sa batas.
Unang-una dyan, dapat abogado. Para hindi mapaikot-ikot. Kasi sa mga galing, sa galing, eksperto na tong mga ito eh. Eksper na, eksperto na tong mga ito sa pagnanakaw. Kaya dapat ang ma- maupo talaga dyan, yung hindi nila mapapaikot. Gaya ni Senator Rodante Marcoleta. Ito ang problema natin ngayon. Kung sakali na si Senator Rodante Marcoleta ay mawala dito sa uh, Blue Ribbon Committee na ito, malamang dito, malamang sa malamang, hindi na talaga matutuloy yung uh, makuha, mahuli natin yung big fish. Yung pinakamalaki talaga. Yung sinasabi natin na pinakaugat. Malabo na. Kasi mismong yung mga uupo dyan, pagkadating na dyan sa mga ganong, nangyari na ito eh. Maraming beses nang nangyari ito. Na pagkadating na dun sa mga <laughs> malapit ng yung most guilty, na alam natin na nasa itaas, bigla na lang humihinto yung investigasyon. Kaya malamang ito, mm, ganun ang mangyayari. Ang naipit dito ngayon, itong mga Discaya. Ito yung mga kawawa ngayon. Kasi nakita natin, nagsalita na sila. Hindi birong mga tao itong mga tao to. Hindi uh, mga kwanto, malalaking tao. Nasa gobyerno. Kaya ang pinakaano nito dito, delikado talaga ang buhay ng mag, uh, pamilya na ito. So, papaano nila ngayon magagawa yan? Ewan ko, ewan ko lang ha. Abang mag-abang-abang na lang tayo dahil talagang uh, nakita naman natin yung sworn, sworn statement nila. Dito naniniwala ako na hindi naman natin sinasabi na tayo ay uh, kakampi sa mga Discaya, pero sa labas, sa tinatakbo ng investigasyon, nakikita, lumiliwanag na eh, na unang unang sinalang ni Congressman Tiangco, tapos nabackupan pa ng mga Discaya. Etong mga nandyan ng mga ibang uh, ibang mga kontraktor, malamang nasabihan na. Malamang nasabihan na yan. Kasi ang pinaka main goal talaga nila dito, idikdikin tong mga Discaya bilang isang uh, pang ano nila dito. Uh, siya ang talagang isasalang dito. Nakita nyo? SunWest Corporation. Wala. Yung isang uh, high tone. Mga kuwan yan, mga ko. Wala. So, uh, abang-abang na lang tayo kung sakali kung ano yung mangyari dito is uh, hintay na lang tayo. Pero malamang ito, malamang sa malamang, wala nang patunguhan ito. So, Hanggang dito na lang po mga kababayan. Isang malungkot talaga na pangyayari ito na imbis na tututukan sana natin, nawalan na tayo ng gana. Maghanap na lang tayo ng ibang <laughs> tututukan nito dahil dito talaga focus ako. Kay may views, kay walang views, basta ang importante na i, uh, na iparating natin sa ating mga kababayan, sa mga hindi alam, sa aking mga pamilya na hindi nila alam yung mga nangyayari, nalilinawan sila. Nalilinawan sila sa mga nangyayari. So hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye. Shukran.